Habang kumakain si Athena, nahulog yung isang ngipin niya. <laughs> Pakita mo sa camera, Tina. Let me see. <laughs>
Fell and then I catched it.
Ah, okay. Where is it now?
With Mommy.
With Mommy. Okay. <laughs> That's okay. You're still beautiful. Yan. Kay Athena to eh. Bali yung mga natanggal ng ngipin niya, dito nilalagay ni Mrs. Yan. Naka-indicate kung anong ngipin. <laughs> Molar. Yan, canine.
Incisor.
Alright, pasok na si Athena sa school. Let's go, Athena. Give me your hand. Alright. Where are you going, Tina? Your school is there. Ayan, pasok na si Athena. Hatid muna natin sa school. Tapos may mga gagawin tayo ngayon.
We have to cross the street.
Yeah, we're going to cross the road, ha? Make sure there's no cars. Oh, there's two here. Okay, it's safe. Come on.
I saw a car.
Okay.
I saw a car once.
Dito tayo sa Bunnings.
Yan. Nandito tayo sa Bunnings ngayon kasi may bibilhin ako. Meron kasi ako yung i-repair sa banyo namin. Actually, i-repair ko yung bidet. Nasira yung pinakaulo ng bidet ng banyo namin eh. So hopefully, meron pamalit na mura. Dito yung mga fixtures para sa mga kusina, banyo. Yan. So, bali ang kailangan ko, yung pinakapindutan lang eh. Yung pinakaulo ng bidet. Itong Bunnings nga pala, malaking hardware store dito sa Australia. So kung sa Amerika, sa Canada, ang katumbas na ito parang Home Depot. Nandito na lahat. Bibili mo lahat ng kailangan mo para sa bahay. So sa website nila, ito yung makikita mo kung saan located yung item na hinanap mo. So sabi aisle 62 by 13. So aisle 62. Yan. So ayun, nasa taas. Ayun, ito. Kaso isang set. Yung ulo lang kailangan ko. Ah, ito. Mahal naman na itong chrome. $36. Ito lang tayo. Yung mura lang. $13. Ito lang. Pwede na to. So yun, hanap natin yung kailangan natin. Pero hindi muna tayo uwi. Magagala-gala muna tayo. Kasi nakakaaliw dito eh. <laughs> Kahit wala kang bibilhan. Tingin-tingin lang ng mga produkto. Nakakaaliw na. Yan, ganyan kalaki yung Bunnings dito. Kompleto na lahat. Lahat ng kailangan mo pag nagdi-DIY ka ng bahay. Yan. Kaya minsan ang hirap hanapin yung kailangan eh.
Happy Valentine's nga pala sa lahat. At since Valentine's ngayon, bilhan natin ng bulaklak ang ating Commander-in-Chief at ang ating panganay na anak na si Athena. Maganda sana magbigay ng rose yung bouquet. Kaso, ang ayoko sa ganun, nalalanta after 1 week. Kaya naisip ko, bibilhan ko si Mrs. ng nakapaso. <laughs> Para tumagal. May rose kaya? Ayun, rose. Naubos na ko. Ang bilis ng mga iba. Naunahan tayo, ubos yung mga rosas dito. Ay, sayang naman. Ang ganda pa naman nito. Ano pa tayo na iba? Baka meron pwedeng alternative. Ito, parang maganda to. Mandevilla. Parang maganda siya. Oh. Ito na lang kukuhanin ko kasi wala nang rosas eh. Hindi, meron naman kaso walang bulaklak. Flower carpet. Pero parang pwede rin. Ang ganda eh. Ito, ganito siya pagka lumago. Ayan, no? Sige, kuhanin ko rin to. <laughs> Dito na tayo sa bahay. So, bibigay ko na yung bulaklak kay Mrs. Sana magustuhan niya. Kahit na hindi bouquet ito. Kasi ayoko sa bouquet, isang linggo lang nalalanta na yung mga bulaklak. At least ito, eh, patuloy siyang tutubo basta alagaan mo. Ewan ko. Sana magustuhan niya. Naku, nalaglag na isang bulaklak. Ayan. Pasok tayo.
Mami? Come here. Happy Valentine's Day, Mami.
Daddy! Daddy!
Para every year, hindi kita kailangan bilhan ng rosas.
Flower card.
Tutubo lang ng tutubo. Hindi, joke lang. Ganda yan. Tingnan mo yung picture eh. Di ba? Dumadami siya.
<laughs> Thank you.
At syempre, hindi mawawala ng ating prinsesang anak. Ito naman yung para sa kanya. Ganda rin. Aloha. Mandevilla. Mandevilla. Pero hindi niya pa makikita kasi nasa school pa si Athena. Mamaya niya makikita pag uwi niya.
Ano yan? Mandevilla?
Yeah. Sorry ah, kasi dadalawang piraso pa lang yung rose. Naunahan ako eh. Naunahan ako ng ibang tao eh. Ubos yung rose dun sa Bunnings.
Ano to?
Mandevilla. Parang siguro ano yan, bougainvillea. Na? Di ba sa Pilipinas may ganun? Bougainvillea. Lumalaki rin yan eh. Ito ang ganda oh. Lipat natin sa malaking lalagyan na ganyan na. Lilipat ko na sa labas tong ano, itong dalawang, ang tawag dyan, succulent na. May evict tong succulent. <laughs> Saan kaya maganda ilagay ito? Yan na lang. Lagyan natin succulent dito. Yan, yan muna kayo. Yan. Meron din pala kaming ano. Ito avocado. Yan. Ito naman bell pepper. O capsicum kung tawagin dito. Yan, tatlo yan. Ito, malunggay. <laughs> Pilipino tayo, hindi tayo mawawala ng malunggay. Yan, ito, mint. Yan. Tapos, leeks. Ah, ito, melon nga pala to. Melon yan. Ayan, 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 maganda. Ganyan. Kahit medyo, ayan.
Okay lang ba sa'yo yung ano?
Hmm?
Bulaklak. Kahit hindi naka-arrange, naka-bouquet. <laughs>
Popoy.
Yan. Ito nga pala yung nabili nating bidet pamalit. Yan. Kasi yung luma namin, tumutulo na siya. May tagas na. Yan. Actually, itong bidet na yan, kinabit ko lang. Wala namang ganyan talaga dito sa bahay nung lumipat kami rito. Yan. Ah, parehong-pareho pala. Alisin natin tubig. Ang problema. <laughs> Ang problema. Nahulog yung washer. Kadiri. Kailangan natin dakutin ngayon. Happy na naman ang mga puwet. <laughs>